Hello guys, good morning! Welcome back to my channel. Guys, sa Pratinatics, always smile and good vibes.
And good vibes.
Guys, today po guys, uh, ipapakita ko pa sa inyo ang aking uh, post gift ko kasi, you know what, guys, every every occasion like Christmas, merong New Year's, birthday, or any occasions, I'll make sure na meron akong gift sa sarili ko, guys.
Gift sa sarili.
So guys, tulungan nyo ako mag-unboxing po tayo ngayon sa aking gift last Christmas. This is not so uh, big amount. <laughs> Di po siya masyadong mahal. It's not inexpensive, but I like it. I love it. And let's get it on. Samahan nyo ako, guys. Let's go. Ibaba ko lang po tong camera po ko, guys. <laughs> Kasi papakita ko na po sa inyo ang aking unboxing na gift. So ito po guys. Actually guys, ito, uh, uh, in-order ko po to, <laughs> of course before Christmas. Pero kaka-open ko lang po, iniwanan ko lang po to sa sa, lab, sa baba, sa underground po namin. Para, para late ko na. Pero alam ko na kasi yung gift ko, pero but I did not, uh, di ko pa siya binuksan. Kasi alam ko na <laughs> naman yung gift ko. I'm so excited na guys. Kayo excited na po ba guys? I'm so very excited sa gift na sa baba na ito. Kung anong laman dito sa aking box. But I know it. Pero excited na po ba kayo guys? It is nice and uh, I like it. Kaya nga in-order ko <laughs> gift for myself.
Gift for myself.
Yan. Ito po yun guys. Yan. Yan. Dito ko po siya in-order. Yan. Ibaba ko lang po siya konti. Ayan. Malaki yung, malaki yung <laughs> box. Pero I'm sure maliit lang po yung nasa laman.
Tara! Excited na po ba kayo guys? <laughs> Ayan. Laki-laki po ng box. Alam mo naman. Hala, tingnan mo yung laman guys. <laughs> Puro plastic lang. <laughs> Puro plastic lang laman guys. May laman ba to? Ito ba yung in-order ko? <laughs> Ito ata yung in-order ko guys eh. Plastic. Alo. Wala naman laman. <laughs> Oh my God. Puro plastic lang. Puro plastic lang guys. Wala naman atang laman. <laughs> Anyways guys, ito po. Yehey! I have a bag. A body bag. So ito po yun. Coach. Ito siya. So syempre, in-order ko ito sa Coach. Ito ito. In-open ko po to sa Coach. I mean, in-order ko po to sa online sa Coach guys. So ayan. Open ko na to. Nice na. I like this brand actually. Careful ako mag ano, careful kayong mag uh, baka ma magupitan <laughs> natin yung aking gift. Actually, sinisecure nila talaga. Ayan oh. Ayan. Yehey! Ito na po guys. Ito na po yung body bag ko guys. Yan. Original to po guys. Oh. Yan. From Coach. Actually guys, in-order ko to. In-order ko to dahil uh, syempre sale siya guys. <laughs> Kaya, kaya nakabili ako dahil sa sale. Siguro mga ano to, sixty percent discount. Mahal kasi to sa original. Pero uh, binili ko talaga to kasi I like this one. See? How much this? Wow. Yan. <laughs> uh, three hundred ninety-eight. So parang four hundred dollars po siya just. Itong uh, ito. four hundred dollars po siya. Kasi three ninety-nine. Yan. Yan, meron po siyang ano. Actually, nabili ko to guys kasi dati gusto, alam mo dati nung nung bata pa ako, ginagamit ko na may ganito na ako dati. Nung bata, pero hindi Coach. Ibang brand. Okay. Ayan. Tanggalin ko to. Sinisecure talaga nila yung ano guys, no? Yan.
Tanggalin ko na po itong ito. Itong mga maliliit. Yan. Tignan mo, ang laki ng box pero maliit pa. Yan. See? Nice guys, body bag. May laman po siya guys. Pera. Ano kaya laman dito, pera? No, ito lang po guys. Walang laman yung papel. Bakit kaya may ganito lagi, no? Yung mga may mga box. Yan, meron po siyang letter. Pakibalik na lang po. <laughs> Joke, may letter po siya. Meron din siyang letter, letter dito eh. Ayan oh, Coach. Para, para garan, ano to, guarantee ata. Guaranteed na ano. So, meron na po siya guys. So, usually dito yan nilalagay eh. Diba? Ito yun siya nilalagay. O, diba? Coach. Yan. So, diba? Meron na siya guys. Nice. Actually guys, hindi lang to. Meron pa akong isa. Ito. Nice guys, right? Very nice, Coach. Yan, ito naman, wallet. Kasi yung wallet ko, siguro for my whole dito sa mundong <laughs> ito, may mga wallet ako kahit nung lumang-luma, inaano ko talaga. Uh, ti, eh, nila, uh, tinatabi ko talaga para maganda pa rin siya tingnan. Siguro mga pang, panglima ko na tong wallet. Panglima. Pero ito yung uh, gift ko sa sarili. Kailangan may laman. Yan. Guess mo kung ano to guys. Siyempre, wallet. <laughs> Coach wallet. Yan. Naka-foam pa talaga siya guys. So, foam. Yan. Ayan guys. Ito po yung Coach wallet ko. C. Nice guys, right? So, para meron akong Coach wallet, meron din akong, pwede ko itong, yan. Maganda siya guys. Yan, may pera siya. Papel na pera. <laughs> I don't know what's this. Ah, ito lang pala. Yan. So, syempre, lagayan ng ano, lagayan ng, yan. Kailangan lagyan ko ng pera. Mamaya lagyan ko to ng pera. Ito po yung gift ko guys. So, itong, ah, itong body bag at saka itong wallet. You know what guys, nung bata pa ako, nung nagtitinda ako ng ano, nagtitinda ako ng, ah, nung bata pa ako, nagtitinda ako ng sanga <laughs> sa bunga. Meron akong ganito. Body belt ko siya.
Ginagawa ko to siyang body belt. Tapos dito ko nilalagay yung pera when I was uh, parang high school ata. Kasi nagtitinda ako ng isda nung bata pa ako. Reliever ako ng nanay ko. <laughs> Yan. Bakit ayaw? Ah. Yan. Yan. O, diba guys? Pwede na ako mag, magtinda ng ano, maglalako. Ilan po sukli? <laughs> Diba guys? Ito po. Pero ngayon kasi guys, ang uso ngayon, hindi na. Dito pwedeng dito. Pero sa uso na ngayon guys, nilalagay kasi yan dito. Body bag. Ah, yeah. Dito. Para, para uso. So, ayan, diba? Nice, right? So, this is my, my, uh, Gucci, eh, no, not Gucci. <laughs> My Coach body bag. And of course, meron din kong Coach wallet. Wow. Nice, guys, right? This is so nice. So, guys, thank you so much for watching. Uh, ito po yung gift ko this last Christmas twenty twenty. So, may sarili ko. At meron din po akong New Year's gift sa sarili ko. Watch out, guys, kung anong New Year's gift ko. See you next time! Bye-bye! Thank you so much for watching. I love you all and thank you. Bye-bye!